Isang grupo sa Dumaguete City, todo bigay at performance level kung mangaroling.
My own, more than you could ever know. Make my wish come true. Oh, for Christmas is you. Thank you.
Isang grupo ng mga kabataan ang tila masyadong sineryoso at pinaghandaan ng pagsalubong sa nagdaang kapaskuhan upang makapagkaroling. Kung ano ang buong kwento, alamin. Sa isang video na in-upload ni Charity Ate sa social media, makikita ang isang grupo na nangangaroling sa mga customer ng isang kainan. Hindi sila ang tipikal na carolers na makikita sa mga kalsada tuwing Kapaskuhan na meron lamang hawak na instruments at kakanta. Dahil ang grupo na ito, kumpleto na nga sa equipment na speaker, microphone at background music, may kasama pang props at choreography. Mapaghalatang hindi basta-basta at talagang pinag-isipang mabuti ng grupo ang kanilang gagawin dahil bukod sa mga gandang boses ng kanilang mga main singer, nagpabida rin ang mga ito ng mga acrobatic stunts. Kaya naman, talaga namang match na match ang inilagay na caption ng uploader na si Charity na maulaw man sab mo hatag og 20 ani uy, na ang ibig sabihin ay nakakahiya namang magbigay dito ng 20 pesos. Sa isang pahayag, sinabi ni Charity na lalabas na sana sila mula sa kainan nang bigla na lamang dumating ang grupo at nagpasiklab ng kanilang performance level na pangangaroling. Dagdag pa niya, hindi mapagkakailan na naaliw ang mga customer sa nasabing kainan dahil sa todo bigay na biglaang performance na kanilang nasaksihan habang naghahapunan. Isa itong patunay na anuman ang kaharapin nating pagsubok ay buhay na buhay pa rin sa mga Pilipino ang diwa ng Pasko. Ikaw, kaya mo rin ba mangaroling katulad ng nasa viral video na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.